Hello mga mamshi, good morning! Ito po ang aking trabaho pagkaumaga, ang asikasuhin ng aking bunso dahil siya ay nagrereklamo na naman. Habang sinusuklayan ko siya mga Mars, kasi grade six na yan siya, tinatalian ko pa din yan siya talaga ng buhok kasi wala talaga yan siyang kamaog-maog oy. Ang sabi ko nga sa kanya, ano ba yung nirereklamo mo anak? Ang sabi niya sa akin mga Mars, masakit daw ang kanyang lalamunan pero ang tinuro niya ang kanyang tiyan. Ah, grabe talaga ang tawa ko dyan sa kanya mga Mars ay. Alam nyo kasi mga Mars, magtali lang ako dyan ng diretso sa aking buhok tapos magluto pagkatapos ang asikasuhin siya pagkatapos niyang maligo. Yan talaga ang trabaho ko mga Mars tuwing umaga. Alam niyo po kasi mga Mars, pag ako na late ng gising at saka na late ako ng pagluto sa kanya, magmarcha